Masaya po tayo ngayon mga kababoy kasi meron po tayong good news. Uh, pag-uusapan naman po natin ngayon yung aking dumalaga na forty-two days na po mula po siya nung na-E I. Pero bago po ang lahat, i-flex ko muna itong ating mga biik, yung ating eleven piglets. Ika twenty-five days na po nila ngayon at uh, sinasabay ko po sila ng pakain tuwing nagpapakain po tayo sa ating mga alaga dito sa ating inahin at doon sa ating uh, dumalaga. Kaya po ay kakadidi lang, kaya kung napapansin nyo ay hindi po sila masyadong uh, matakaw sa pagkain, hindi pa nila masyadong pinapansin. Pero unti-unti po yan sila na uh, lalapit. Kasi yung gamit ko po sa kanila na ano, uh, feeding ay naka-wet feeding po, at yung pakain ko na po sa, sa kanila ngayon ay naka pre-starter na. At nagbawas na rin po ako ng pakain sa ating inahin galing sa six and a half kilos, ngayon po ay five kilos na lang po ang pinakain ko hanggang sa magiging two kilos and a half sa pagwalay na po ng ating mga biik. Good news po mga kababoy, ika forty-two days na po ngayon at hindi na po nag-reheat yung ating uh, dumalaga. So yung edad po nito ay nasa eight months and twelve days na po siya kasi pinanganak po to siya ng ating inahin na si Joanna March uh, thirty-one. Uh, maaga po to siya naglandi, mga four months and uh, third week. Wala pa pong uh, five months ay uh, unang landi na po ng ating dumalaga. Hanggang sa uh, pina-E I ko po to siya uh, noong six months and uh, first week. Yun po yung pangatlong landi niya dahil uh, magnagtanong-tanong din naman po ako at ang sabi naman nila ay pasado naman daw ang pangatawan ng ating uh, dumalaga at uh, pangatlong landi ng araw, kaya pina nagbakasakali po ako kaya pina-E I ko. Kaso nag-reheat po siya at sakto din naman po kasi yung pang-apat na landi niya ay seven months na po siya. So yung pag-E I niya ay eksakto din po na uh, ano, uh, seven months talaga siya. Uh, October thirty-one, yun po yung araw ng pag-E I natin sa uh, kanya. So pagkatapos po ay inantay po natin yung twenty-one days mga kababoy para malaman po natin kung mag-reheat ba siya or hindi. So hindi po siya nag-reheat at another twenty-one days naman po, at ngayon na po ang ika forty-two days matapos po natin na pag-aantay. So good news na po dahil uh, nagsimula lang po tayo sa isang inahin. Mababalik na po yung mga lugi-lugi natin dati mga kababoy. At kung nakikita nyo po, ito po ay eight months and twelve days. Tapos anak po, na, anak po to ng ating inahin. Tapos yung ating mga biik po ngayon ay twenty-five days. Kasi nakunan po yung ating inahin. fifty-five days na sana yon. Kaya late na po yung kasunod na mga biik niya. So good news pa rin po mga kababoy dahil uh, sa pag-antay po natin, sa mga lugi po natin, nung nakunan yung ating inahin, ay meron na po tayong inaantay na mga bagong uh, biik. Yung iba palang palatandaan mga kababoy, para malaman kung buntis na po talaga ang ating dumalaga, ay tingnan nyo po yung tiyan niya. Yung didi niya po ay medyo bumabagsak na rin. Ayan, at unti-unti na po siyang tumataba.
So, yun lang po yung mga palatandaan natin mga kababoy. Lampas na po sa forty-two days. Uh, unti-unting tumataba na po yung ating uh, dumalaga at yung uh, didi niya po na medyo na po bumababa. So, yung pagkain pala natin sa kanya, kung napapansin nyo po ay meron po akong mga green-green na nakalagay sa uh, kanyang pagkain. Yan po ay hinahaluan ko po ngayon ng uh, Madre de Agua. Pagkain ko po sa kanya ngayon ay naka-mix feeding po ako. Gamit ko po yung uh, isang kilo na developer at one point two kilograms naman na darak ng mais. So ngayon nag-try po ako ng uh, uh, mixed feeding dahil na subukan ko po siya dito sa third parity ng ating uh, inahin na si Joanna. Okay naman po yung kinalabasan at uh, sa compute ko po ay nakasave-save po talaga ako sa paggamit ko po ng uh, mixed feeding. Kaya po, kaya lang po uh, doon sa pagbubuntis, doon po ako nag-mixed feeding, kaso uh, doon sa pagpapadidi na ay talagang naka-pure feeds po tayo, lactating yung pakain po natin. So, yun lang po muna na ang update natin mga kababoy. Happy farming po sa lahat!